Ito guys, dito ulit kami nag-area guys. Wala galing mo kami nakitang ganong kawan guys. Ari-ari ka channel lang kayo mga kaarya. Hindi, balik na lang kami ngayong hapon uli. Tingin, pero meron pa paano, may unti pa rin kami kuha. Hindi ko na i-videoan kasi gusto ko videoan yung mga kaarya, yung mga puti sa lambat. Ito kayo dito kumpare ko. Siya, talaga malakas na rin po talaga ang hangin. Hindi talaga kaya ng ano namin, bangka. Ito, huli namin pala oh. Ito. Yan, bagong huli naman, panibago namin. Yan. Hindi ko na binidyohan kaya na mag-area eh. Paunti-unti lang kasi gusto ko yung maraming mahuli sa lambat ko. Yan mga karya, dito na kami sa isyo. Halos ng ano ng kalangitan naman, parang bumibigay naman hangin naman, kaya ang hirap pag talaga mag-area pag mahangin. Yan, dito kami oh. Yan. Yan, dito kami sa ano ngayon, issue. Kaya sa panibagong video ko to, sana suportahan nyo lagi ang video ko na Kaarya Vlog TV channel. Ayun po na itong aming karagatan dito sa Palawan. Ay, mahangin-hangin na eh. Ay, na yun na naman, malayo na naman. Sagwa-sagwa lang muna tayo dito. Kaya balik na lang kami uli. Itong pangalawang area namin ngayon. Kahapon, iba yung kahapon, iba yung ngayon naman. Kaya awa ng Diyos, meron, hindi tayo pabayaan ng Panginoon talaga, may huli tayo. Ayan. Sapsap, torsilyo. Tangigi naman, oh, huli. Another tangigi naman. Torsilyo. Yan, oh. Yan. Mga sapsap. Dami, marami-rami po rin nito. Kahit mga paano, mga 5 kilo rin.
Pero kung may makita kaming kahan uli mga kaarya, arya naman uli namin kung may makita kami. Sa sunod ng video namin, araw-araw na po itong ginagawa po namin to. Laging para lahat po nakikita nyo ang ginagawa po ng mga mangingisda. Suportahan nyo mga mangingisda. Minsan may jackpot, minsan wala. Ayan, kumpare ko, ayan. Yan. Kami lagi mga kasama yan talaga. Kaya sa lahat po na panibagong video ko po, please share nyo naman po. Kaarya Fishing, Kaarya Vlog TV Channel, yan, shout ko mga kumpare ko dyan, si Idol Kabutato TV, si Lagitik Palawan, mga idol, andito na pa yung video. Ito si pare ko Lagitik Palawan, eh, busy pa sa trabaho. Minsan kami rin magkasama maglaot niyan. Sa lahat po na nakikinig sa aking video ngayon, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Please, suportahan nyo ang mangingisda. Napakahirap minsan ng buhay, ay tiyaga lang para sa pamilya.